Hello guys, nakauli na gyud.
Wow!
Nakauli na. Mga pita, mga pi. Kapi. Pasalubong na ba palit na tagdaag bihon kay pamahaw. Ako kahapit og pandesal, biskwit lang sa biskwit. Kauli na gyud tawon, kauli na mi ni Badi. At least safety na kauli. Uh, oh, ni mata pod akong bugay oh, ni mata. Isugat na ko. Sky? Sky? Namata ka sayo? Namata ka sayo di ay? Ay, sa kakiat na niya. Oy. Ay, sa ay, sa kakiat. Ada. Da. Lapot na yung biskwit. Gipunit. Balas na po na. Na masuko ra ba na tawa da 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 kaisog. Da kaisog ni Sky. Winana mo ate oh. Gawsa mo ate. Ala, nana mo ate. Da. Kaisog ba? Da.
Eskwela mo, wala kayo mo nagmata.
Ah.
Ay,
Ngit-ngit pa kayo.
Ay, ako.
Time check, alas singko katorse.
Ah,
Mata na akong mga gingsakpan oh. Mm, sakpan. Uy, yawan ni Sky oy. Tagay si ate.
Ate man gani na.
Nya daw abrihan para kay ate.
Hmm. To. Ta. Ah, kamugira. Ah, mugira. Ara mong mama oh. Mama no, mama. Ah, cute pa mo mama. Hindi basta-basta. Huh? Kita. Kita gini makabiyahe ta kay naa man gyud tay madala pa uli. Naa tay madala pa uli. Kinahanglan gyud mobiyahe ta kay tulo na ba kabuk ni atong itoy oh. So kay mangaon. Oh. Apay Sky na mo oh. Sky? Sky. Shh. Butang.